Uh, Nesang beses kung sa ang mga hand signals ay sa pro play kasama ang mga Chinese na manlalaro, sa particular sa mga doubles na parehong kalalakihan at kababaihan. Walang universal na set ng hand signals at sa iba't ibang bansa na napuntahan ko tulad ng Korea, Thailand, Singapore, iba-iba talaga ang ginagamit na hand signals. Ang pinakamagagawa ko ay ipaliwanag sa iyo yung mga ginawa ko kasama ang mga partners ko at ipakita kung ano ang ibig sabihin nito. At uh, ang lohika sa likod nito, tama? So yung una kong signal na diretso lang, karaniwan isa lang ang daliri ko na pababa ng ganito. Ito ay magsisignal sa malaking partner na isi-serve ko ito ng diretso. Ganyan lang. So, ang ikalawang Rainer serve ay siyang tinatawag na sa katawan or sa gitna. Ang paraan ko ng pag-signal sa aking partner na gagawin ko ang serve sa gitna ay sa pamamagitan ng dalawang daliring pababa. Ganito. Ganyan. Kapag maglilingkod ng malapad, malamang hulaan nyo kung ano ipinapakita ko sa aking kasama. Tatlong daliri pababa, di ba? Ipapakita ko sa kanila, tatlong daliri pababa, di ba? Sige, at uh, magsisilbi ulit ako ng malapad. Okay, para sa drive serve, madalas kong ipakita ang parang baril ng daliri at karaniwan ko itong kumikislap ng ilang beses dahil kailangan mo talagang mag-ingat kapag ginagamit ito. Kaya muli, kung ano ang itsura nito, di ba? Pumupwesto ka, bah, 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 di ba? Daliri, daliri, boom. At syempre, huling-huli, meron tayong regular na flick palabas at para doon magbibigay lang ako ng thumbs up, di ba? At muli, kukurap ko ito ng ilang beses dahil hindi ito mababa na serve, kaya may chance na umatake sila, di ba? Kaya muli, pupunta ka, di ba? Ipapakita ko ito, di ba? Ipapakita ko ito. Tiyakin na, may na ito, okay na. So, ayun na nga guys, ganito kami umupo ng partner ko at least uh, kung anong serve ang plano kong gawin, di ba? Para pareho kaming makapag-adjust ng posisyon para sa susunod na dalawang tira, di ba? Maraming mga tao na nakita ko ay ituturo lang ang shuttle pataas. Yung iba ay ituturo ito pababa. May iba na magsasabi lang ng mababa, mataas. Pwede mo ring sabihin sa kasama mo bago mag-umpisa, hey, lalabanan ko ang forehand nila, lalabanan ko ang backhand nila, di ba? Ang pinakamahalaga syempre ay magkomunika kung verbal o di-verbal. Kaya mag-comment kayo sa ibaba kung anong uri ng senyas ang ginagamit nyo. Ipaalam nyo sa akin. Lagi akong gustong matuto pa. Oo, ipaalam nyo sa akin kung ito ay interesante. Like at subscribe, ganon, kita kits.